So, napadaan nga pala ako dito sa Balanga. Tapos, napansin ko may mga stalls na nakalagay. Tapos, opening pala ng pinaka parang exhibit nila. And then, nakita ko maraming tinda mga food from different regions. Like ito from Pampanga. Bumili ako ng chicharon and puto seco. Tapos, may mga candy sila, may pastillas, may relyo ng bangus. Ito may espasol and yung yema cake, may free taste sila. Tapos, first time ko din makakain dito ng odeng o yung favorite na kinakain ko nun sa Baguio, yung fish cake, twenty pesos. Medyo maanghang pero hindi naman sobrang anghang. And then, uminom din ako ng buko juice na fresh. Bumili din ako ng buko pie and then nakakita rin ako ng binebentang handmaids, crocheted. So, syempre as a crocheter, natuwa ako kasi meron mga nagbebenta ng ganito, may mga keychains. Also, may iba't iba silang mga handmade items, earrings din, flowers, and also meron din silang tulip bouquets na binebenta for eighty pesos. Ito nga pala, naiuwi ko na yung buko. Masarap siya. This is from Morong.
Bataan.
And yung chicharon na sobrang sarap din and puto seco.